Yung balat yan. Ayun, nakita na.
Eto.
Balat.
Isa lang ho yun na ano ko tayo, nababakasa.
Isa lang.
Opo.
Ay, ayun. Ay, ay, sandali, sandali.
Oh, sorry, sorry. Kailangan lang.
May mga butas yung tabi.
Yung bakas niya dito.
Sara na natin lahat.
Oh, simento ang kailangan mo. Eh, nagbibili man yata per kilo dito.
Ayan o. Hindi siya makikita kasi naka-block siya kanina.
Kahit limang kilo.
Ayan. Kaya hindi nila alam na may butas.
Kasi yung, yung doon, tinignan ko yun doon, walang bakas doon, mainit.
Opo, basta mainit wala.
Ito pala yung ano po eh, dito sila na ano.
Kasi malamig yan eh.
Opo.
O, kasi yung pusa, yun yata nakapatay ng ahas, yung pusa dito na.
Yung Oo ba?
Dito na permanent kasi yung pusa na isa.
Dito, dito ho.
Ah. Nasaan yung, yung nasaan yung inumin? Yung mula ko. Alis ko na ko yung konting kahoy.
Itapon mo na banda rito na, kukunin din naman panggatong ito.
Feel ko tayo naguhunos siya. Ang, ang sangsang ng amoy.
Nag-uunos? Ayun po, feeling po daw niya nag-uunos pa, yung nagbabalat.
Ah, nahilo no. Hilo sa Bicol yan.
Oo, oh, ano pong tawag doon?
Kasi ganun yung ano ng naguhunos eh.
Oh, hilo no. Pagbabago ng
Ay, ito. May unos siya dito.
balat, no?
Ayun po siya balat yan. Ayun, nakita na, balat.
Ito.
Ay.
Naalis ko yung kahoy ko, hindi ko nakita.
<laughs>
Kasi dahil nagre-welding ako, hindi na rin ano yung mata ko.
Oo.
Hindi na twenty twenty.
Good afternoon po everyone. Nandito po kami sa aking farm. Pinachecheck ko po kay Princess Tuklaw ang aking farm kasi nakakita po kami ng isang cobra, saka isang kulay green, saka yung strip na black and brown.
Ingat.
Sa ngayon po, chinecheck na namin ang aking nakatambak na kahoy po dito at may puso.
Ay, ito nga, ano. Yung nakita mo yan?
Opo, unos yan. Papakita natin yung unos ng cobra. Ito po ma'am, medyo masangsang ha. Masangsang po po siya.
Ah, oo. Ay, oh, ganyan. Ganyan na kulay yung nakita natin napatay.
Mm. Tsaka hindi siya brittle guys. So, ang lambot. Ibig sabihin bago pa lang yung hunos.
Oo, bago pa lang.
Ayan, hindi, hindi siya nalalasaw halos. Diba?
Sana rugwak, wayo lang na.
Kuya, pag ano,
Hindi siya nalalasaw kahit ano. Kasi bago pa lang.
kapag tinambak ko yung kahoy dito, alisin mo kagad. Kasi kung bukas, baka may, may, may papasok na naman sa palay, sa gate. Kakunin mo yung kahoy, mayroon dito.
Dito po siya galing tayo. Akala ko dun sa gate.
Kunin mo na yung postcard. Asan si Romel? Ah, oo, ilagay nyo na.
Kailangan, huwag nang pabayaan dyan yung kahoy.
Oo, ipasok, ipasok.
Di ba?
Opo.
Papalit kami nakuha na.
Marami-rami to. Buti na lang.
Tapos,
Presko.
tulungan kita. Ano lang naman yung mga kahoy natin.
Sige.
Punso yan eh, punso. Kinaya na ng anay.
Bali, inano lang ho nila ito, tinuro, no, tay?
Oh, mayari.
Ito lang po talaga yung tinuro.
Dito tayo sa R.
Pero ano naman, totoo naman, may ahas po dito. Vlogger po kayo, ma'am?
Ali po. I-TikTok idol, tampa mo na kang ko-vlogger yun.
Sino, sino po? Si?
Yung si Romeo Katakutan, sikat yun.
Ah, oh. Puntahan po natin.
Oo.
Sakali.
Gusto niyo mamasyal ngayon? Tatawag ako.
<laughs> Mangingisda tayo. Ano tayo?
Pwede natin punta. Kaya lang, hindi ko alam kung nandiyan sila. Pag six o'clock, six A M, punta tayo doon, libre, ano, almusal.
Ah, oh, sige po. Next time po.
Pag, okay.
Dito tayo. Ayun pa yung hunos niya, oh. Nagkalat yung mga hunos.
Saan?
Ayan, hunos ng cobra ito, oh.
Ay, oo. Ito po yung... Oh, hawakan mo.
Oh, talagang bago pa lang, oh. Kanina pa lang siya naghunos, naguhunos. Oh. May gagamba.
Ingat-ingat ka na ka.
Kanya metok kitang kambing ko ne.
Ay, oh, may gagamba dito tayo, laki.
Saan yung gagamba?
Ayun, oh. Ayun. Hindi tayo, ano mo lang. Hindi tayo, taboy mo lang. <laughs> Sige nga.
Yung kinakatakutan mo, pinapatay ko.
Wala.
<laughs>
Ay, itlog ng ano tayo, butiki.
Tama ka. Dami palang kahoy dito.
Itlog ng butiki. Ingat. Pero buti tayo. Asaw, no?
Isaw na yan. Ito ko na to, ano? Ito. Tigas pala. Dahil may kasamang kahoy, matigas.
Wala po kaya ang butas sa labas ito? Wala po. Wala.
Uy, tamo yung ikit ng butas mo.
Diyan lang talaga siya tayo. Dito. Dito lang siya banda.
Saan banda na?
Diyan lang mo tayo. Kala ko dito. Meron pa. Meron din kasi sa bakas dito. Oh, meron siya. Sumising ngayon.
Kala mo konti lang yung kahoy, dami pala. <laughs>
Oo yan dati, hanggang sa taas yun eh. Naubos na nga nila eh. Hindi na lang sir. Eh, ano
Kumonti na lang. Mangingat po banda doon na tayo. Kasi yung hunos niya dyan banda.
Okay.
<laughs> Eh, ayaw mo na tay. Taboy mo na lang sana.
Hindi, mamaya pumunta sa'yo eh. Daming gagambang malalaki eh. Sandali, pahinga ng konti. Konti, konti.
Pali na.
Ah!
Nasaan yung tubig?
Andun.
Dinala mo ba?
Sa...
Ating dalawa rin na kami.
Ito po.
Pakwara kayo.
Ay po.
Pakwara kayo. Kasi anak kayo. Mel! Lagyan mo ng yelo yung pitchil na pink. Dali mo dito. Tsaka baso. Lagyan mo ng yelo. Ito na lang, Rowan.
Oh.
Pupunta ka dito ka. Yung nasa mesa, yung pitchil, punuin nyo ng tubig tsaka baso.
Dapat talaga yung nagba- dinala natin yung ano. Yung color orange.
Ah, yung bareta di cabra, no? Hindi, meron silang ano, meron po kayo taktak, no?
Tak, tak, ating kami.
Opo.
Opo, pero pa.
Pakidala mo na rin yung taktak.
Kailangan tapa.
Asan yung taktak dito? Ah, pakikuha mo na.
Oh.
Dalawa ba yung taktak dito? Yung maliit, tsaka mahaba.
O, yan.
Yan.
Ayun, dito siya banda.
Tapos, ihakot mo na anak yung ano, yung mga...
Ayun. Dito talaga. Ano?
Banda lang yan sa layon. Doon na lang mo i-ano, ihulog ko sa may kahoy na pinaggagatong nyo.
Ito, maganda. Ha.
Ayan.
Yan, umpisa mo na na para hindi na daw pamahayan ng ubingan. Ay, ahas! <laughs>
Yung ubingan guys, kapampangan words yun. Oops.
Babalik pala dyan eh.
Okay na po yun.
Pag hindi mo ginabayan. Pag hindi mo ginabayan, talagang kukugarat pa rin.
Opo.
Opo.
Tignan mo na, buti binawalan ko sa pagkuha ng kahoy ng tatay mo, may laman pala ito. Ito tayo, di ba? Mm-mm. Kahit si Rodel, sabi niya, tita, may dya, meron dyan yan. Napatay kayo eh. Yung pusa. Itang kambing. Kasi madalas yung magdikit kayo ni Mama.
Aba, galing naman yung gamit na ako.
Hindi na, inaano ko lang yung mga
Pala yung keng gulot. Pala yung pala sa likod.
doon po sana. Ah, kaya po pala beba na.
At saka yung kabila namin, marumi.
Yan, kudkuran mo.
So kanina, itapon mo na lang doon sa may pinagkakapag natin. Para natin ayusin. Para mabilis ang trabaho, no?
Opa, huwag tangke pa.
Opo. Mangangayayat na ako. <laughs>
Oh. Ay. Ah.
Isa kayong blower!
Alina po. Mamagay na po. Ano talagang kaya mo. Okay lang yan. Okay lang po. Gusto ni ate, blower daw kami.
Malwa mo na nung alakay tayo. Manag din natin kin karing vlog mo. Aryan ko nga nang mandak na ako, tulos kinagdara T V ko.
Apo.
Oh, yeah.
Kakay, karang
Ay, malapit na. Malapit na.
sa tayo ka nung karakalang
Malapit na raw.
Hmm. Malapit na. Sige. Ay, hindi pa pala. Marami pa pala ano, marami pala siyang ano.
Malayo pa pala. Marami pa.
Tanawan na natin sa tayo.
Direkta mo na. Direkta mo ng akyat para hindi mo sa trabaho. Para madaling maayos.
Ah.
Sandali, sandali. Alamin ko muna. Linisin ko muna siya. Ilay ko muna lahat dito. Natambak dito eh.
Malaki nga po yung ano niya, yung bahay niya.
What? Tayo.
Ano yan? Sana sigarilyo.
Hindi.
Akakikya kanya nito.
Opo, babantayan kayo po, Ken. Binabantayan ko po.
Ano yan? Ano, sa paninigarilyo mo yan.
Baka mamaya. May pagigisa pa mo.
Ginaya mo lang yung sinabi ko na eh.
Oo.
Guys, kinakain
Oh,
Di ba pag biniyak natin yung buko, mayroong uod doon?
pala to.
Huwag kanyaman rin, kaya mo lo.
Kinakain. Ito pa.
Lagat mo lo.
Ano pong tawag dito, ma'am?
oh.
Eh, kung balo, nanong house.
Ay, laki ng gagamba, oh. Oh.
Patay mo na.
Ay, tay! <laughs> Tay, kawawa.
Ay, isip ko nga yun, baka pumapatay din ng ano yun.
Lamok.
Oo, nasaan? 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 Sa taas. Oh, saan? Saan ka? Nasaan?
Oh, kuya, kaya. Ay, ay, sandali, sandali.
Oh, sorry, sorry. Kailangan lang.
Lumabas dito. May ulo rito.
Ingat.
Ayan na ako. Mukhang bago yan. Bagong bihis, no? Nagbibihis pa lang.
Ay, hindi na ito.
Ay, kalbo.
Ganda ng bahay niya.
Anuin ko yung buntot niya dito para lumabas niya.
Hmm, laki oh. Yan oh. Ang haba.
Naku, puta, papatay ng tao talaga yun.
Nagbibihis na ako pala, no?
Oo, oh, diba? Kanina yung...
Nalilili, ah, bagong ano, kakaliskis.
Ay, ibibidyo ko para makita ng anak ko.
Nagano ng kaliskis.
Sa wakas.
Ayun pala.
Eto siya.
Isa lang yan. Mayroon pa yata yan, ano.
Ah, konti na, titibagin na natin yung kuya.
Naguno siya, no?
Mas mataba yung namatay noon, Roman.
Oo.
Yung siguro yung babae.
Maiksi yan. Lala, lalaki yata yan.
Hello. Ito po ang nahuli ni Princess Tuklaw na galing po dito sa talaksan namin, sa lupa, sa sulok ng farm.
Eto.
Ayan po.
Ano ba?
Doon tayo.
Pakitaas po.
Hawak, hawak.
Doon sa grass.
Okay.
Hawak ko.
Ano lang po, distansya.
Oh, distansya ng konti po.
Hawak ko yan. Kuya, halika na. Halika.
Sa...
Grabe ng kaliskis eh.
Oo.
Taki.
Naguno siya, hindi pa tapos yung shedding niya, no?
Oo. Kita mo kaagad yung...
Mangaliskis yung ikwara king kay katamong farm, anak ko. Kadagul na, oh. Mamugad siya pala ka rin, manang binawal kong mikaing gutom di Roman.
Oo po. Buti na lang po, binawalan din siya doon. Ayun, wasak na.
Ay, Diyos ko.
Tayo, palis po yung gloves kasi medyo maano sa kamay ko, baka naman.
Malas. Ipopoto ko.
Kaya hindi kami masyadong gumagamit ng gloves kasi medyo risky sa amin.
O, yung isa. Madulas.
Hindi tayo yung sa, wag dyan, dyan, dyan.
Andito. <laughs>
Ayan na po, oh, nakuha na yung ahas sa loob ng aking farm.
Alik dito.
Napakalaki po, oh.
Medyo hindi niya ako nakikita, no? Kasi yung, yung pong mata niya, nagpapalit din, no?
Araw eh. Ah, ah,
Nag nagkakaroon siya ng balat.
Opo, ayun, no?
Yung isa, yung isa wala na.
Hindi niya ako masyadong makita.
ay oo, yung kaliskis niya.
Kaya pala kanina ho, nung nag-uumpisa tayo, may kaliskis na, no?
Kaliskis pala yun.
Dito, yung,
Buti na lang nahuli ni Princess Tuklaw ang namumugad na
eh,
Nagbabalat.
ahas dito sa bakuran ko.
oh, yung kabilang eyes niya, meron siyang hunos, no?
Oh, yung kabila.
Yung kabila, wala.
Wala, wala na. Maliwanag na yung kabila.
Sige tayo, baba mo na lang yung ano.
Ay, buti na lang naisip namin pa ano ito. Eh, papatay na ng tao ito. Laki.
Hindi ko siya minamadali. Hindi, hindi siya papasok.
Papasok.
Hindi siya papasok tayo. Yan, sige. Na lang.
Mm-hmm.
Ganun lang.
Wala na, wala na. Ating panang.
Meron pa.
Dawit, titignan po po natin.
Lalagay sa katsa, ikot siya, no?
Hmm.
Ayan. Konting air lang. Ang baho. <coughs> Kasi kapag nabuntis na, sobrang baho na.
Okay.
Wala na.
Tumama na naman po si Princess. Isa lang. Kala ko mayroon pa.
Salamat naman. Thank you. Hindi panatag. Napanatag ako ng konti. <laughs> Hindi ko alam yung iba pang mga...
Yeah, masaya na sila guys kasi nahuli namin yung isa.
Pero wala na dito na.
Pero yung isa pinatay na.
Wala na po.
Ay, piraso lang po ma'am.
Kanina pa sabi niya, isa lang.